Kumusta? Magandang umaga sa inyong lahat mga ka-farmers. So, sa umagang ito ay nagpipitas po tayo sa ating ampalaya. So yung palaya na ating hinaharvest mga ka-farmers, yung ampalaya na umakyat sa tali po ng kamatis. So alam niyo mga ka-farmers, yung ampalaya na ating uh, pinipitasan ngayon, share ko lang po sa inyo, ay hindi po natin to tanim. So bakit nagkaroon tayong uh, ng harvest na wala tayong tanim? Kasi dati ay taniman po ng ampalaya. So hindi natin maiwasan kasi nagpaparinding po tayo ng dahon, may mga bunga na hindi makikita sa pag-harvest. Ayan, nahinog, tapos nalaglag ang mga buto sa lupa. So yung time na pinalitan natin ng uh, kamatis, may mga puno ng uh, may mga butong sumisibol ng ampalaya. So yun po mga ka-farmers, hinahayaan lang po natin, no, ang mga ampalaya na sumibol na malapit na po sa puno ng uh, kamatis. So meron sigurong nasa mga five hundred uh, puno estimated natin sa mga ampalaya na umaakyat po sa puno ng uh, kamatis hanggang kumapit o gumagapang sa tali po ng kamatis, kasi ang, ang gamit po natin ay Atlas Pot Wine, kagaya ng nakikita nyo ganyan. So yun po mga ka-farmers ang ating harvest. So marami marami na.
Simi anay.
Nasa,
Mapay simi na.
di halang butang boss. So yun po. Dinibanda meron na tayong uh, twenty kapin kabandil.
Sakto na dyan, matay.
So nasa mga estimated natin na mga
Uy, sakto na ay. Mura na kay lagi. Kuha na na, kuha na.
two hundred eighty kilos siguro.
Trisi. Pre, mura man. Mura man naging butura. <laughs>
So yun po mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang mai-share ko po sa inyo uh, sa umagang ito, yung update natin sa ating pangatlong harvest sa ating ampalaya na ang variety po ay Galaxy. Hindi na siya F one kasi buto na siya sibol sa unang uh, tanim na F one. So F two na to mga ka-farmers, nakaka-harvest pa rin ng marami. Okay, so yun lang po ang mai-share at maibahagi ko sa inyo sa umagang ito. Thank you.